Binanatan po ni V P Sara Duterte ang administrasyon ni President Bongbong Marcos. Walang trabaho. Puro lang po pamumulitika ang ginawa. Puro politika. Wala pong trabahong nagawa. Yan po ang pahayag ni V P Sara Duterte sa kanyang press conference ngayong araw na ito, Lunes, June sixteen, two thousand twenty-five. Pakinggan po natin yung mga pahayag ni V P Sara Duterte dito sa kanyang press con ngayong Lunes.
Kung anong ginagawa ng administrasyon. Puro politika, walang trabaho. At ngayon, gusto pang ah, gusto pang i-blame, no, sa akin ang bagsak na ekonomiya ng Pilipinas.
Ma'am, magkano po yung hihingi na budget ng O V P sa twenty twenty-six and ano po yung flagship programs considering na nawala na yung iba?
Um, sa twenty twenty-six uh, budget, nag uh, submit kami ng proposal na seven hundred thirty-three uh, million na pesos. Hindi siya kalayuan doon sa approximately seven hundred million na ibinigay noong nakaraang taon para sa Office of the Vice President. Hindi siya malayo sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President.
Ma'am, follow up, bakit po hindi kayo nag-propose ng mas mataas na budget? Bakit po virtually retained na lang?
Ah, dahil inaasahan ko naman na hindi ibibigay, no, yung ah, budget ng Office of the Vice President dahil nga um, hindi naman kami kaalyado ng administrasyon. At nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod, hindi ka kaalyado, ay ah, hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kaya um, nagdesisyon ako na kung ano yung ah, kung ano yung budget na ibinigay ah, ngayong taon na ito, ayun din yung budget. Ah, naglagay lang kami ng konti para sa inflation, yun din yung budget ah, para sa susunod na taon. Dahil ayaw kong napapahiya at pinapahiya yung mga ibang personnel ng Office of the Vice President, lalong-lalo na kapag nandun na sila ah, sa House of Representatives or sa Senate ah, na nakaharap yung ating mga miyembro ng ah, Kongreso.
Ma'am, um, you earlier mentioned in an interview na you are, ma'am, para-iterate na lang yung comment niyo regarding the call for some senator judges to inhibit, specifically those daw po na who you endorsed in the twenty twenty-five midterm elections.
Mm, okay. Um, hindi kasi tayo pwede mag, ano, ah, magpa-inhibit ng mga tao, ng mga senators. Senat hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil ah, ang ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against uh, Inday Sara, no? Kung ganun ang ating ah, basehan sa inhibition, ay ah, dapat din natin ipa-inhibit to- ang mga senators na meron ding bias against ah, Sara Duterte, no? Tulad na lang ni ah, Senator Risa Hontiveros na in a public ah, speech, sinabi niya na kailangan talaga, ah, si- ano ba, ano ba term na ginamit? Kailangan ah, burahin or kailangan wasakin, kailangan sirain, gibain ang ah, pamilyang Duterte. So, Ah, so kung ganon, na magpa-inhibit tayo based on bias, ay madaming, madaming senators ang ah, ipapa-inhibit ah, for or against ah, Sara Duterte. Kaya sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas ah, according to sa sinumpaan nila as ah, senator judges.
Follow-up question, the Makati Business Club and other business groups are urging the Senate to continue your impeachment trial, to convene your impeachment trial. Sabi nila, um, it will show accountability, it will uh, boost investor confidence. Your uh, response to that call of the business sector?
Um, kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence ah, dito sa ating ah, bayan. Kung nakikita nyo, ah, bagsak ang foreign direct ah, investment sa, sa ating bayan. No? Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating ah, ekonomiya ngayon ah, sa ating bayan. At saka, this is not accountability because impeachment, dalawa lang yung penalties dyan. Removal from office tsaka perpetual disqualification from government uh, service. Walang penalties dyan dahil walang kaso dyan. Ang impeachment ay ah, removal process ng isang ah, impeachable ah, officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte. Alam naman natin at alam naman nila na yung mga pirma ng mga congressman, unang-una, hindi nila binasa yung articles of impeachment. Pangalawa, marami sa kanila ang tumanggap na signatures. In fact, madami sa kanila ang umamin na na may kapalit yung kanilang pagpirma doon sa articles of impeachment. So if we are to talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa sa Senado.
So, haharap ka ba sa Senado dahil nag-issue sila ng summon?
Um, hindi ko pa kasi, sir, pagkakaalam kung kinakailangan ang personal appearance. Yun ang hindi ko alam dahil hindi ko nabasa yung summons. Yung summons namin ay nandoon sa mga abogado at ah, sila yung magdidesisyon kung ano yung gagawin ah, doon sa summons.
Okay. Uh, ma'am, meron, there's a phone-in question here from the Bilyonaryo News Channel. Uh, comment lang po dun, s- they are asking your comment regarding dun sa report ng OpenAI, the mother company of ChatGPT, that the P R firm of Yossi, P R firm of the son of Yossi Tango, billionaire, a billionaire, is behind the, the anti-Sara Duterte post o- online using ChatGPT platform. And your comment, ma'am.
Oo. Um, actually, hindi lang yung kay Tanco, no, ang ah, kumpanya na nagpapatakbo ng ah, ng program sa na anti-Sara Duterte online, anti-Duterte ah, online, no. Ah, meron pang mga ibang ah, kumpanya na alam namin na ganun yung ah, ginagawa nila at alam din namin na ah, bayad sila. Ah, kaya ako nagsasabi lagi, no, na Yung ginagawa sa akin ay threats, harassment, and intended to disqualify me from the twenty twenty-eight, twenty twenty-eight uh, presidential elections. Kasi tulad niyan, tingnan nyo, uh, noon may TRICOM ba ang tawag noon? Tawag nung hearing, anong Quadcom, tapos may TRICOM for fake news and for fake news, yes, may TRICOM na for fake news. Pero kung makikita nyo, ang mga tinawag nila doon ay mga lehitimong uh, owners ng Facebook account using their freedom of speech and uh, expression. Mga lehitimong so- social media personalities na nagbibigay ng kanilang opinion na hindi naman bawal sa batas, pero um, nakakalungkot kasi yung kanilang opinion pro Duterte, pro Sara Duterte, at uh, yun ang iniimbestigahan. Pero ang mga tulad nito na gumagamit, mga kumpanya na ang negosyo nila ay gumagamit ng mga program para sirain ang pangalan ng isang tao ay hindi man lang kahit isang beses uh, tinawag doon sa TRICOM uh, na investigation ng House of Representatives. So yan, nagpapakita na itong lahat ay ano lang talaga, politika at harassment sa mga kalaban ng politik, kalaban sa politika ng administrasyon. Hindi na yan ang galing sa amin, sir, ha? Hindi na kami nagsasalita kung anong mga panggigipit ang ginagawa sa amin. Tumahi, tumatahimik na lang kami, yung mga kaalyado namin tumatahimik na lang. Yan talaga, tulad nung pag-amin ng mga congressman na may natanggap silang pera, kapalit ang signature, yung uh, nilabas ng OpenAI na uh, isang kumpanya na involved uh, sa paninirang puri ng uh, mga tao ay hindi galing sa amin, galing na sa sa universe. <laughs> Para lang ipakita uh, sa mga tao na
Any follow-up there? Cut.
Ma'am, do you intend to file cases against that company?
hindi na ma'am, sobrang napahiya na siya doon <laughs> nung nilabas yon ng A I. I mean, nasaan na yung credibility mo as a service provider nung uh, sinabi na ganyan yung negosyo mo? So, ano pang, ano pang point na kasuhan ko siya? Napahiya na siya doon sa nangyari. At nakita ng buong mundo yung kahihiyan na ginawa niya.
Ngayon, ma'am. Uh, any update, ma'am, with regards dun sa uh, isang state party ng I C C na willing daw mag-adopt kay F P R D in any case mag-grant yung request for interim release? And any update po dun sa request for interim release ng Defense Counsel?
Oo, um, yung request for interim release ay nasubmit na, no, ng Defense Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakalagay yon sa website ng I C C. Accessible yon sa ating lahat. At uh, makikita natin doon kung uh, ano ang mga pagbas- pinagbasehan ng request for uh, interim release, ano yung mga justification at explanations uh, ng defense uh, team ni dating Pangulong Duterte sa interim release. Um, merong mga redacted uh, portions doon dahil naisip ng defense uh, team na kailangan maging confidential yung ibang impormasyon doon. Pero yun ay available naman sa prosecutors, sa judges, and ang pagkakaalam ko, available din siya doon sa representatives uh, ng mga biktima. Yun lang yung, kung ano yung nalalaman natin lahat uh, sa publiko, yun lang din yung maibigay ko sa inyo na information. Yung iba pa ay uh, kailangan tanungin at sagutin na ni Attorney Nicholas Kaufman.
Ma'am, any update dun sa oath-taking ni F P R R D? Or any case, ma'am, ah, before ba ng June thirty possible na ma-release na si F P R R D? Nakikita niyo ba yung possibility na ganun, ma'am?
June thirty?
Opo.
Ju- Um, wala kasing binigay na timeline. Walang binigay na timeline yung uh, lawyer. Pero lagi niyang sinasabi, we are hoping that it will be granted the soonest possible time. Yan yung lagi niyang uh, sagot kapag uh, tinatanong siya about interim release. Ah, doon sa oath-taking, hindi ko alam kung ano yung discussions niya. Iba din ang mga abogado ni dating Pangulong Duterte sa oath-taking niya. Ah, mga Filipino lawyers ang kausap niya at nag-aasikaso ng kanyang oath-taking.
Hmm. Ma'am, you have any idea dun sa non-filing daw po ni F P R R D ng kanyang S O S E sa COMELEC? Ah, baka may discussion kayo with the local lawyers niyo po.
Ang pagkakaalam ko ay kailangan ng oath yon at um, hindi sila ata makapag-file kasi walang oath. So ang ginawa ng ah, lawyer ni dating Pangulong Duterte ay ah, nagrepresenta siya ah, para kay dating Pangulong Duterte doon sa COMELEC.
Doon po sa case po ni F P R D, ah, alam po ba natin, ma'am, kung nag-file na po ng motion to respond ang prosecution with regards po doon sa request po ni ah, former president po ng interim release?
Alam ko po ba, ma'am? Hindi ko po alam, ma'am, kung uh, nagsumagot na po ang ah, prosecution, no?
Wala pa po tayong idea.
Pero sigurado po ako malalaman natin yung sagot ng prosecution dahil public po yung filing ng request at ah, sigurado po public din yung sagot ng ah, prosecutors.
Ah, follow up po, ano po ang reaction po natin doon po sa request po ni F P R D with regards to the interim re- ah, release?
Ang sa akin lang naman is makakabuti talaga sa kanya yon, ma'am, dahil ah, eighty years old na siya at hindi lahat ng pangangailangan ng eighty years old ay nabibigay ng I C C detention unit dahil siya din ang kauna-unahang I C C detainee na gano'n ang edad, ah, na medyo ah, hindi lang siya senior, super senior na siguro ang tawag sa kanya, ma'am, dahil eighty years old na siya. So, mas maigi siguro na meron siyang interim release wherein meron din siyang um, available na mga nurses and caregivers na mag-assist sa kanya.
Last question po, Ma'am V P. Ah, meron ho kasing lumabas na parang statement o balita ah, quoting F P R D na parang hindi siya interesado doon sa oath-taking o yung gagampanan yung kanyang role bilang mayor ng ano. Ah, nag-react po si Attorney Conti, sinabi po niya hindi daw po siya naniniwala na hindi interesado si Pangulong Duterte na mag umupo bilang, ano pong masasabi po natin dyan, ma'am, sa comment ni Attorney Conti?
Mm, ang konti malapit na sa Castro, no? Papunta na siya doon. Magkamali ka lang ng spelling, Castro na yung konti na yan eh. Ah, um, hindi ko alam, ma'am, bakit hindi siya naniniwala, pero kasi hanggang ngayon wala pang oath eh, si dating Pangulong Duterte, no? So hindi pa namin alam dito sa Davao City kung ah, um, mag-oath ba ang ah, pinili namin ah, yung pinili namin na mayor ah, ng Davao City. So on that note, ah, yun lang ang pag pinagbabasehan namin. Ah, sa ngayon, ah, hindi siya uupo kasi wala pa siyang oath. Ah, antayin natin siguro until June thirty kung ah, may oath o wala si dating Pangulong Duterte.
Ma'am, take us to, through the process lang nung pag-select nung third country that will host former President Duterte should the interim release be given. Ano po yung considerations na um, tinake uh, for you to pick which country?
Um, hindi ko alam eh. Ah, kailangan si Attorney Nicholas Kaufman ang ah, sumagot noong tanong na yan para ah, comprehensive yung sagot niya kung paano umabot na merong request for interim release at merong country na nakausap.
Pero ma'am, paano po ba yun? Parang binigyan ng choices yung family or may isang choice lang po?
Wala, walang, ah, walang binigay na choices sa family at ah, walang tulong siya galing sa I C C. Lahat ito ay ah, galing la- tulong lang galing sa grupo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ah, V P, nagkausap na ba kayo ni Attorney Guanzon? Kasi parang sa mga post kasi niya, she's very willing to act, no, as your spokesperson.
Opo. Ah, yes, oo. Nag-comment na rin ako, no, na nagpapasalamat ako sa pagtulong at suporta ni Attorney Rowena Guanzon. Ah, pero sa ngayon kasi kung napansin niyo, walang spokesperson ng Office of the Vice President o kahit ako man. Ah, kaya hindi ko rin masagot yung tanong about sa spokesperson dahil um, matagal na kami walang ah, spokesperson at hindi napapag-usapan sa Office of the Vice President ang magkaroon ng spokesperson.
Galing talaga ni V P Sara Duterte pag sumagot, dire-diretso, hindi kagaya nung isa na paliko-liko kung sumagot, pero pag si V P Sara Duterte ang sumagot, talagang dire-diretso po. Dito po natin makikita kung gaano po katalino si V P Sara Duterte. Pag sumagot siya, dire-diretso po, wala pong paliko-liko na sagot, diretso po talaga. At saka yan, di na po siya nakatiis. Talagang uh, uh, pinaparinggan na po niya talaga ang administrasyon. Uh, walang trabaho, kundi puro lang politika ang ginagawa. Hindi na po uh, gaano nagtatrabaho. At saka si Hontiveros naman po. Ayan, kitang-kita po ni V P Sara Duterte na gustong-gusto ni Hontiveros o Risa Hontiveros na durugin, wasakin, gibain ang pamilyang Duterte. Kaya yan ang uh, dahilan sa impeachment na yan nang hindi siya makakasali sa two thousand twenty-eight presidential election. Grabe po, di ba? At ito, alam na alam po ni V P Sara Duterte kung sino-sino yung mga tao na gusto po talaga magpabagsak sa kanila. Kaya mga yan, takot na takot po yan mga yan kapag kasi V P Sara Duterte makakatakbo sa two thousand twenty-eight presidential election at magiging pangulo. Dahil sigurado po may paglalagyan po ang mga yan sa pagpapahiya nila kay V P Sara Duterte. Nananahimik na to si V P Sara Duterte, iniipon na niyang galit niyan. Gustong mapabagsak sa kanya. Iniipon na po niya yung galit niya, sigurado yan. Pag naging pangulo yan, lagot ang mga yan. Kaya ano pong masasabi niyo dito mga kababayan? Talaga makikita po natin dito kung gaano po katapang si V P Sara Duterte. Wala po, hindi po nila matitinag at matitibag si V P Sara Duterte.